Pwede tayo mag-usap? Ha? Oh, anong ginagawa mo sa kanila? Hmm?
Kinukulam ko.
Kinukulam mo. Bakit? Ano ito? Inggit, galit?
Inggit ako sa kanya.
Bakit ka naiinggit? Anong meron sila? Anong meron sila na kinainggitan mo?
Mabubuhay na niya sila ng pamilya niya.
Ay, inggit ka talaga. Matagal mo nang ginagawa ito?
No!
Matagal na? Lahat ba sila? Kinukulam mo?
Oh!
Ha? Lahat sila. Nakleam, dakso, musolos, mlatigo ng kidlat. Puh!
Oh!
Tatanggalin mo o papatayin kita? Tatanggalin mo?
Tatanggalin ko.
O, sige, tanggalin mo gamit ang dalawang kamay. Baklasin mo. Baklasin mo lahat. Sige. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo. O. Pati kay nanay, hindi ka na naawa sa matanda, ah? Ikaw lang ba mag-isa o may kasama ka pa? May kasama ka pa?
Meron, pero ako lang talaga gumagawa.
Ikaw lang gumagawa. O.
Tatanggalin ko na, tatanggalin ko na.
O, tanggalin mo yan lahat, ha? Diri, dito ka, Nay. Dito ka, Nay. Dito ka, Nay. Dito ka. Dito ka. O. Dito ka, lapit ka. Lapit ka, Nay. Lapit ka. Upo ka dyan, upo ka dyan. Para patanggal natin lahat ng mga sakit mo. O, nandyan yung nanay. Tanggalin mo lahat yan. Nandyan, sa tabi. Tanggalin mo.
Patawarin mo ako, Jeng. Ginawa ko sa'yo. Wala ko kasalanan.
O.
Patawarin mo ako, Jeng.
Tanggalin mo yan lahat, ha? Yung sa leeg niya at sa likod niya, yung ubo niya hindi na gumagaling. Tanggalin mo lahat yan. Itapon mo yan. Yan, itapon mo. Bilisan mo. Bigyan mo ng isip yan. Nawawala na sa isip. Tanggalin mo lahat yan. Bilisan mo. Sige. Ikaw mismo ang gumagawa, nagpagawa ka lang.
Ako mismo.
Ikaw mismo ay marunong ka pala. Marami ka nang nabiktima? Nakapatay ka na ba? Nakapatay ka na? Ay, langya ka. Sige. Pagbigyan natin ng hustisya yung mga pinatay mo. O Panginoong Diyos ng pasimula at wakas, Alpha at Omega. Bigyan siya ng kaparusahan sa lahat ng mga nabiktima niya. Puh!
Ah! Patawarin niyo na ako.
Oh.
Patawarin niyo na ako.
Tanggalin nyo, tanggalin mo lahat. Lahat yan, lahat, tanggalin mo.
Tatanggalin ko, patawarin mo na ako, Jeng.
Tanggalin mo. Tanggalin mo yan lahat.
Patawarin mo ako, Jeng.
Langya kayo, ha?
Hindi na maulit, Jeng.
Oh, hindi na talaga maulit kasi papatayin ko kayo. Gusto niyo mamatay, hindi?
Hindi na, Jeng. Hindi po, patawarin mo na ako.
Hindi. Oh.
Jeng, patawarin mo na ako, Jeng.
Sige. Dito sa kanya. Tanggalin mo kay Mary Jane. Ano nilagay mo?
Sorry talaga, Jeng.
Tanggalin mo lahat. Oh.
Hindi ko sinasadya, Jeng.
Yung mga tinutusok mo sa kanyang leeg.
Sorry talaga, Jeng.
Tanggalin mo lahat yan.
Hindi na maulit.
Pati lahat, ha, sa kanilang pamilya, ha.
Opo, patawarin niyo na ako.
Oh.
Huwag ka sa amin humingi ng patawad, sa Diyos ka kasi karumal-dumal yung ginagawa mo.
Lahat, lahat. Patawad, Panginoon.
Oh.
Patawad, hindi ko na po uulitin po.
Ilang taon ka na ba? Ilang taon ka?
Magpi-50 plus na po ako.
Ay, langya ka ah.
Hindi na po mauulit.
Oy.
Magbabago na po ako.
Magbabago ka na. Yan ang mga statement lagi ng mga mangkukulam kapag nahuli.
Hindi na po talaga. Pangako ko po talaga yan. Sinusumpa ko, magbabago na po ako.
Magbabago ka na.
Opo.
Oh, parurusahan mo na kita.
Kasi nahirapan na po kami sa buhay.
Oh, alam mo naman pala yung karma eh. Nababalik sa inyo eh.
Ang bait-bait ni Mary Jane.
Oh. Sancta Mater Dei Maramatam Atris Matris Notris Ludea Michelim.
Hindi na to mauulit. Magbabago na ako.
Puh!
Ah! Tama na po. Hindi na mauulit. Sinusumpa ko sa Diyos.
Puh!
Ah!
Oh.
Patawarin niyo na ako. Magbabago na ako.
Pati lahat ha, ng mga nilagay mo ha, sa ibang pamilya nila ha.
Opo, lahat, lahat. Alisin ko na po.
Ah, alisin mo na lahat ha.
Wala po silang kasalanan.
Oh, wala naman pa sila kasalanan, bakit mo ginaganyan?
Hindi na mauulit.
Oh, hindi na talaga mauulit. Gagaling na yan sila ha.
Bago-bago na ako dahil nahihirapan na rin ako sa buhay.
Oh.
Matanda na ako.
Na, buti alam mo. Oh.
Pangako, gusto kong humingi ng tawad sa kanya bago siya umalis. Kaya lang hindi kami nag-abot. Alisin ko na po, hindi na ako mangungulam. Sinusumpa ko sa Panginoon.
Tabak.
Patawarin mo ako, Lord.
Puh!
Ah! Tama na po.
Espada ni San Miguel, tatarak sa'yo.
Hindi na ako.
Puh! Oh.
Hindi na ako gagawa.
Hindi ka nagagawa.
Patawarin niyo na ako.
Ha?
Bigyan niyo ako ng chance.
Oh.
Sinusumpa ko sa Panginoon.
Ano mang nilagay mo dito? Tanong muna ako, ano pinaggagawa mo dito?
Tusok lang.
Tusok lang. Pati dito sa matanda. Pati sa iba.
Opo. Opo.
Sigurado ka, wala kang pinaggagawa iba, mga pinaglalagay dyan? Wala ka bang nilalagay dyan?
Wala po.
Paanong paraan yan pagtusok sa manika?
Litrato po nila at manika.
Litrato. Ah, direkta pala to.
Pero tinanggal ko na po yung iba. Kasi alam ko, kasi hindi ko sinasadya, napasa sa pamilya ko.
Ay, saan mo yan natutunan? Ah, pinapasa sa pamilya.
Kahit ayaw ko.
I-surrender mo yan sa akin lahat ng kapangyarihan mo, ha?
Opo, opo. Opo, mangako kayo, hindi niyo ako patayin.
Oo. Oo.
<laughs>
Sige, baklasin mo lahat ng kapangyarihan mo, yung mga gamit-gamit mo, ibigay mo sa akin. Ibigay mo sa kamay ko.
Opo. Opo.
Ibigay mo.
Opo.
No, tanggalin mo lahat, ibigay mo sa akin yung mga garapa mo, mga orasyon, libreto. Ayan, ilagay mo.
Hindi po ako mag-iiwan, magbabago na po ako.
Oh, magbabago ka na ha, magbalik loob ka sa Diyos ha.
Pangako po yan.
Ang dami pala niyan ha.
Sinusumpa ko sa Diyos, magbabago ako.
Yung mga manika mo, susunugin natin yan.
<sighs> Opo.
Kunin mo. Langya ka ha, susunugin natin yan.
Yan po. Panginoon, patawarin niyo ako. Hindi na ako mauulit.
Oh. Oh, sige, humingi ka ng kapatawaran sa Diyos.
Sinusumpa ko.
Oh.
Lord, patawad. Hindi na ako maulit.
Oh. Kasi pag uulit ka pa, anong mangyayari sa'yo? Sabihin mo!
Kahit patayin niyo na po ako, Lord. Hindi, hindi na po ako uulit. Masyado na akong hirap sa buhay ko.
Oh, alam mo naman pala yung karma, di ba?
Si Mary Jane po ang tumulong sa akin.
Oh, tignan mo, traitor ka pala eh. Tumutulong na nga yung tao, ginaganyan mo pa.
Sorry talaga, Jeng. Hindi na maulit, Jeng. Sinusumpa ko, Jeng.
Oh, langya ka ha.
Sinusumpa ko, Lord. Hindi na maulit, Lord.
Oh, itaas mo dalawang kamay mo, sumusumpa ka sa Diyos.
<laughs> Nagsisisi na ako.
Oh.
Hirap ako sa buhay.
Oh. Oh.
Sorry talaga din, Panginoon. Patawarin mo ako.
Sabihin mo, Panginoong Heso Kristo.
Magbabago na ako, Panginoong Heso Kristo.
Hindi na ako ulit.
Hindi, hindi na po ako uulit sa ngalan niyo.
Oh, sige, baba mo yung kamay mo.
<laughs> Patawad.
Oh.
<laughs>
<clears throat> Tatanggalin kita ng kapangyarihan aside sa mga kinuha kong gamit sa'yo, tatanggalin kita ng kapangyarihan.
Opo, opo. Opo.
Diskomunyon sa iyong galing, kapangyarihan na nagmumula sa kadiliman. Am dator dikito mata makamitamikam matum luwam mata makamitamikam makmamita maampo malpumalamalamurot melama uma umumum otik ignorum ego sum piciteo. Sa tora repotenet operta sa biministerium pa sa sabraktar bikteras karita dutupaw sirak tumawasak magigiba matutunaw ang iyong kapangyarihang taglay. Puh! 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 Wasak. Tunaw. Oh, pag sinabi kong umalis, alis ka ha? Kung may oras ka, humingi ka ng kapatawaran sa kanila ha? Personal ha?
Opo.
Personal ha? Para patawarin ka ha?
Antayin ko po sila darating.
Oh.
Salamat po.
Oh. Pag sinabi kong alis, alis ka dyan ha?
Patawad po. Opo.
Ha? Layas! Abri mata. Okay. Tubig nyo. Relax lang.